Maaga nga ho pala kami nagpunta ng aking kasama din sa boarding house sa Talipapa. Bibili nga ho pala kami ng talong. Kaso nung maganda ang sitaw ay napabili na rin nga ho pala kami. Kaya nga ho pala ako napabili na rin sitaw ay dahil maganda at fresh pa. At masarap din nga ho pala rin lutuin kapag adobo. Nagbili din nga ho pala ako dyan ng kamatis, sibuyas at bawang at saka ho ng kalamansi. Bumili din nga ho pala kami dyan ng mantika at saka ho na rin breading mix. Ari nga ho palang karning ari ay sa halagang sixty pesos ko nga lang ho pala nabili at panlahok lang naman ho yan sa gulay. Dahil nga ho napaibig kami sa chicken ay bumili nga ho pala kami ng dalawang pirasong pakpak. Pagkatapos ko nga ho palang mahugasan ng mabuti rin chicken, maglalagay nga ho pala ko dyan ng kalamansi. Tatlong piraso nga ho pala ang ginamit ko dyan. Pagkatapos ko nga ho pala lagyan ng kalamansi juice, maglalagay naman ho tayo ng pampalasa, ng patis, paminta, at halu-haluin lang natin para magdikit ang lasa. At hayaan lang natin nakababad ng isang oras. Habang nakamarinate nga ho pala yung ating chicken, ay magagayat naman ho ako na rin karne. Maliliit nga lang naman ho ang aking gayat at panggisa lang naman ho iyan. Pagkatapos ko nga ho palang gayatin aring karne, sinunod ko naman ho aring paggagayat ng sitaw. Pinagsabay-sabay ko na nga ho pala para mabilis matapos aring gayatin. Pagkatapos ko nga ho palang gayatin aring sitaw, ang isusunod ko naman ho aring kamatis, sibuyas, at saka ho aring bawang. Pagkatapos ko nga ho pala maggayat ng mga ingredients, ay ako naman ho'y magbubukas na rin aming kalan at magsasala nga ho pala ko dyan ng kawali. Kapag nga ho pala naisalang na natin at mainit na, ilalagay na nga ho pala natin na rin karne. Halu-haluin lang natin hanggang sa maging golden brown yung karne. Atin muna hong ilalagay sa tabi at magigisa naman tayo ng bawang at saka ho aring sibuyas. Kapag mabango na at abot na sa kapit boarding house yung amoy, maglalagay naman tayo ng kamatis at halu-haluin lang natin hanggang sa maluto ito. Tapos ilalagay na rin nga ho pala natin yung sitaw. Kapag nga ho pala nailagay na natin, maglalagay naman tayo ng pampalasa, ng toyo, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang natin para magsama-sama yung lasa. At maglalagay din nga ho pala tayo ng kaunting tubig para mas mabilis maluto yung ating sitaw. Maglalagay din pala ako dyan ng pork cube para mas lumasa pa yung ating gulay. Atin muna ho nga palang tatakpan para mabilis maluto yung ating sitaw. Makalipas ang ilang minuto, atin titingnan at iga na nga ho pala yung sabaw. Maglalagay naman tayo ng oyster sauce. Atin lang nga ho palang halu-haluin at eto na, luto na yung ating adobong sitaw.
Pagkatapos ko nga ho pala magluto na rin gulay, ari naman nga ho palang isusunod ko, aring chicken na minarinate ko ho kanina. Nilagyan ko nga lang ho pala ng breading mix. Tapos nag-init na nga rin ho pala ko dyan ng kawali at kapag mainit na, maglalagay naman ho tayo ng mantika. Isang bote nga ho palang ginamit ko dyan at para mas maganda at lubog ho yung ating chicken. Makalipas ang tatlong oras, charot lang hot, matagal nga ho pala yun. Makalipas ang thirty minutes, ito na nga ho, luto na yung ating chicken na prito. Pagkatapos ko nga ho pala magluto ng chicken, arin naman nga ho palang isusunod ko, arin talong. Kaya nga ho pala may breading mix yan, ay doon ko na din nga ho pala nilagay yung talong sa pinaglagyan ko ng chicken. Kasi sayang naman ho at kung itatapon ko lang. Kaya naisip ko na lagyan na nga lang ho pala yan. At nagbawas nga rin ho pala ko dyan ng mantika kasi medyo na, marami naman ho yun. Ay magpiprito lang naman ho ako ng talong dyan. Kaya nga ho pala marami kami niluto diyan ay kasya na ho ari maghapon para hindi na ho kami lumabas. Alam nyo naman nakakatamad lumabas kapag nasa loob na ho ng boarding house. Dahil luto na nga ho pala yung aking mga nilutong ulam, tara kain ho tayo. Ari nga ho pala yung mga niluto ko, chicken, pritong talong, at ari nga ho palang adobong sitaw at nagtimpla nga ho pala ko ng toyo't kalamansi. Ari nga ho palang bidyong ari ay noong nakaraan pa nga ho palang isang buwan. Hindi ko nga lang ho pala ma-voice over kasi nga ho naging busy ako sa trabaho at lagi nga ho pala ako may overtime. Pagdating ko nga ho pala dito sa boarding house ay pagod na nga ho pala at inaantok na. At hindi ko na nga rin ho pala rin maisingit kasi nga ho pagdadating kami dito sa boarding house ay may mga kasama naman ho ako. Ang tulugan naman ho namin din ay double deck lang. Ay nakakahiya naman din ho kung ako'y mag-iingay pa. Ay mga pagod na rin naman ho mga yun at galing nga ho sa trabaho. Kahit nga ho pala tambak yung aking video sa aking cellphone at kahit hindi nga ho pala ko araw-araw makapaggawa ng aking mini vlog kasi nga ho iniintay ko lang yung aking rest day at doon nga lang ho pala ako gumagawa ng aking video. Ay siya, hanggang dito na lang ho. Bye!